Itong TG Media Maestro to mo uh, May ano yun? May 3 years na pre Pre update ah, uh, Pre update 3 years service warranty Tapos 1 year pre update Ayun Ayun sir ha Dali Dali Ayun sir so, itabi mo lang yung resibo mo sir pag pina-update mo yung player mo, dalhin mo lang dito sa ano, sa Miracle A. Bataan po. Bataan. Bataan. Sa Hermosa, Bataan. Oh. Yo, yo. Yeah. Daw po. So, ang presyo nito sir ay 9,000 Yung bouncing mo ay 800 Yung bouncing mic So, so hindi nyo na to gagawin Itong ginagawa nila dito sir ah. Pag nasa inyo na ito Magpindot na lang kayo ng mga music dyan Si Bubuksan lang yung authentication ito so, Pipindot na lang kayo ng mga music dyan Pag nag video -okay na kayo I'm <inaudible> gusto nyo i-record yung kinakanta nyo sir ipa mo ko para alam nyo kung gusto nyo mag-record record ng kinakanta nyo at mapapakinggan yung kinakanta nyo sir ah. ito na sir okay ang so, unang gagawin sir pag nag-record nyo sir ah, sa record na uh, kakantahin nya halimbawa yon okay, okay okay Ka kapag may napili tayong kanta sir no for example na lang ang oh. napili ko ay yun nga yung minamahal kita oh. unang gagawin natin sir pindutin unang record mm -hmm i-start lang. I-start. Pindot yung i-start. Okay. Ayan, okay. sir. Tapos merong lalabas yan, sir, na ganyan. Ngayon, kapag may napili ka na ng kanta doon sa songbook, kung saan oh. oh. automatic i-start nila po. I-start ulit. Yan. Okay. Yeah, kapag na-start na, automatic yan na mag-record. Tapos merong lalabas dito na kulay-pula na mic. O, oh, sige. O, so, yan ang ibig sabihin na nakarecord. record

Before and larger, patalbog mo na. Yan yung pinabayaran dyan eh. Oh. Pwede natin pakinggan. Pwede natin pakinggan. Oh. Ah, ngayon, kapag gusto nyo papakinggan, Papinggan. yung record, okay. uh, unang gagawin natin, no, oh, pinutin yung record. Okay. Tapos punta yeah. tayo sa listening download Gamit lang din ito oh. Itong lima na to okay. Kanan, select lang Tapos i-start nyo lang yung record nyo Pero meron naman siyang guide dito Kung paano nyo gagawin Paano sa start at paano sa i-delete May, May, guide oh. siya oh, oh, oh. <laughs> Pag delete pala, number 7 ang pindutin seven. Ngayon kapag i-start mo yan okay, malo. Pag i-play mo yan, i-start nyo lang yan okay. Sa green siya lang, i-start yan ang green, ng remote. green. Start. Ayan. Record na yan sir Jeffrey Polanco ng um, Hermosa Bataan. Check, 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 record ha? Huh? Tapos, sir, paliwalag mo ulit. Paano niya i-delete? Okay. Ayan. Okay. ito na pa ano i-delete yung okay. Okay, sir, ito, okay, ito lang gagawin natin, sir. Kapag Pag gusto -delete. natin di-delete. Record ulit, sir. Pinutin yung kulay pula na record. Mm -hmm. Tapos, listening download. Kanan ka lang. Select. Tapos may guide siya dito na select zero. Oo. Oh. Select, uh, select all, all. cancel. Pag lahat na nakanta niyang na-record, kung gusto marami na yon eh, dito lang ipipindutin niya, select oh. all, yung zero. Yung, yung zero lang oh. pipindutin. Oh. Pero kung isa lang, kung pipindutin niya na kanta na buburahin niya yung seven. Hindi, oh. <laughs> kailangan pa rin ito ano, pipindutin para yung check nila. Oo. Uh, Saka, saka mo na pindutin yung number seven kapag, oh. kapag may check na siyang lalabas. Ayun. Ay okay. So, kailangan muna i-select muna siya at saka delete. So, ngayon dahil na-check na, na natin yung gusto natin i-delete, pindutin oh, mo lang yung 7. Oh, yan sir. Na-delete na, na. na. Okay. yun. Okay. okay. Thank you. Thank you. Well, dito lang yan sa Miracle 8 Enterprises, sir.